Mga ka-explorers, handog ko sa inyo ngayon ang kwento ng isang mabait na ginang na kung saan ay ginawa naman ang lahat para mahalin. Ngunit sa huli ay ginawa pa ring lokohin. Pero sa kanya pa rin sa huli ang huling halakhak. Matulungin na ginang itong si Marina at masipag na may bahay at alagang-alaga nito ang kanyang asawa sa tuwing uuwi ito ng kanilang bahay na pagod sa pag-aasikaso sa kanilang negosyo. Ganun lang palagi ang gawain nitong si Marina dahil sa hindi pa nabibiyayaan ng anak ang dalawa. Sa una ay masaya naman itong si Albert at Marina at kontento na sila lang dalawa ang palaging magkasama. Ngunit bigla na lang nagbago ang lahat ng isang araw nang bigla na lang umiba ang pakikitungo sa kanya ni Albert dahil sa naging mainitin na ang ulo nito at hindi na nagiging sweet sa kanyang asawa. Sa una ay inintindi na lang ni Marina itong si Albert dahil sa inakala niyang baka dala lang iyon ng pagod. Nang bigla na lang ginulat ni Albert itong si Marina nang kausapin siya nito habang sila'y kumakain. Marina, pasensya kung sasabihin ko to sa'yo. Hindi na ako masaya sa ating pagsasama. Gusto kong magkaroon ng anak at kung hindi mo rin lang ako mabigyan ng kahit isa man lang ay mabuti pang itigil na natin ang kahibangan natin to habang maaga pa. Makikipaghiwalay na ako sa'yo, Marina. Matagal ko na rin itong pinag-isipan at ngayon ay buo na ang isip ko at hindi na yun magbabago. Matapos ngang bigkasin iyon ni Albert ay agad nitong tinigil ang kanyang pagkain at lumabas ito doon sa kanilang balkonahe at doon ay nagsindi ng kanyang yosi. Sa puntong yon ay natigilan itong si Marina at matagal na natulala at natigilan habang walang tigil sa pag-agos ng kanyang mga luha. Wala nang nasabi pa itong si Marina sa gabing yon at walang sumbat na narinig itong si Albert galing sa kanya. Sa gabing yon ay walang tulog itong si Marina, dala ng lungkot at dahil na rin sa walang tigil nitong pag-iiyak. Para di na lumala pa ang sitwasyon, kung kaya't kinaumagahan ay minabuti na ni Marina na lisanin yung bahay nila ni Albert at ginawa nitong bumalik doon sa kanilang bayan para makalimot sa masalimuot niyang pinagdaanan kay Albert. Nangyari ngang ginawang mag-move on ni Marina at ginawa niyang magsumikap para mabangon ang sarili nito.
Minabuti na lang ni Marina na magtrabaho sa abroad dahil doon ay malayo siya sa mga bagay na makakapagpaalala sa kanya sa kanyang nakalipas. Doon nga sa ibang bansa nahanap ni Marina ang true love nito sa pagkatao ni Leandro na kung saan ay kabaliktaran siya ng kanyang naging unang pag-ibig. Napakabait na klaseng lalaki at maalaga itong si Leandro at labas doon ay mayaman pa ito. Kung kaya tuluyan nang nabago itong si Marina. Sa mga taong lumipas ay nagpasya itong si Marina at Leandro na umuwi ng Pilipinas para doon ay magpundar at doon na manuluyan. Nasayahan naman itong si Marina dahil sa gusto rin itong sa Pilipinas tumanda kasama ang iniirog nito. Nangyari ngang umuwi itong si Leandro at Marina ng Pilipinas at ginawang bumili ng lupa at pinatayuan ng magarang bahay. Nang masilayan nga ni Marina ang bagong gawang bahay nila, ay nagandahan ito at napayakap sa kanyang asawa. Tuwing umaga ay nakahiligan ni Marina ang pagja-jogging at sa tuwing uuwi na ito ay palagi nitong nasisilayan ang mga batang palaboy. Nahingi ng hingi sa kanya ng pera o di kaya'y makakain. Sa una ay inintindi lang iyon ni Marina. Ngunit nang ginawa na ng mga batang palaboy na araw-araw na itong si Marina, na araw-arawin itong si Marina, ay doon na ito nainis at gumawa na ito ng paraan kung paano maiwasan yung mga batang yon. Nangyari ngang ginawa na lang nitong si Marina na sumakay sa kanyang kotse paglalabas ito. At hindi niya pinagbubuksan ng windshield ang mga bata sa tuwing dudungaw at hihingi ang mga ito. Sa isang buwang lumipas nga, ay nasiyahan itong si Marina dahil sa nawala ang mga batang palaboy sa labas ng kanyang bahay. Ay salamat, nawala na rin yung mga pasaway na batang palaboy na yun. Nakainis na kasi, araw-araw ng hingi ng hingi. Parang ayaw nang magbanat ng mga buto. Bulong nitong si Marina. Isang buwan pa ang lumipas. Habang mahimbing ang tulog ni Marina at Leandro sa gabi, ay di namalayan ng mga ito na pinasok na pala ang bahay nila ng mga magnanakaw. Laking gulat na lang ng dalawa nang hinahalukay na ng mga magnanakaw ang mga gamit nila sa kanilang kwarto. At halos nakuha na ng mga ito ang kanilang pera at mga alahas at ibang mga gamit. Walang nagawa ang dalawa sa sandaling yon, kundi magyakapan na lang sa ibabaw ng kanilang kama habang nanginginig sa takot.
Nang maya-mayay, bigla na lang nagsisisigaw ng tulong yung batang palaboy sa labas ng kanilang bahay. Kasunod noon ang pagdating ng mga kapulisan sa lugar. Dahil doon, kung kaya't nabulabog yung mga magnanakaw at dali-daling nagsitakbuhan para tumakas. Dala nga ng pagmamadali ng mga ito, kung kaya't kaunti lang ang nakawat ng mga magnanakaw na iyon. Laking pasalamat ni Leandro at Marina sa batang palaboy dahil sa malaki ang naging papel nito na mailigtas sila sa tiyak na kapahamakan. Lalo pang naantig ang damdamin nitong si Marina sa batang yon nang mapag-alaman niyang yung bata din palang yon ang tumawag sa mga pulis na rumisponde. Walang masabi si Marina sa sandaling yon dahil sa bilib na bilib ito sa ginawa ng batang palaboy. Kung kaya't naisipan ni Marina at Leandro na bigyan ng isang kahilingan yung batang palaboy na iyon. Kung kaya't kanila itong hinanap at kinausap. At nang sabihin na ng dalawa ang kanilang pakay at nang sinabihan na nila yung batang palaboy na humiling ng kahit anong bagay na gusto nito, ay muling naantig at naluha itong si Marina sa sagot sa kanila ng batang palaboy na iyon. Dahil ang hiniling lang nito sa kanila ay bigyan siya nila ng kanin at isda para meron siyang makain. Sa ginawang hiling ng batang palaboy na iyon, ay naalala ni Marina ang mga hirap na pinagdaanan nito noon. At dahil sa batang yon, ay muling bumalik ang dating Marina na maawain at matulungin sa kapwa. Nangyari ngang minabuti na lang ni Marina at Leandro na kupkupin yung batang palaboy na iyon at ginawa na nila itong kaparte na ng kanilang pamilya at binigyan ng magandang buhay. Mga ka-explorers, hindi sa lahat ng oras ay yaman ang hinahangad ng isang tao. Kaya huwag nating huhusgahang masama agad pag ang isang tao ay mahirap.